Kamusta mga kaswerte? Welcome back sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na araw-araw nating dala-dala at ginagamit, ang ating wallet. Pero hindi lang ito basta lalagyan ng pera. Alam nyo ba na ang wallet nyo ay pwedeng maging isang money magnet o pang akit ng swerte at kasaganaan? Tama! Kaya sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang magsikreto at mga pampaswerte na pwede nyong gawin sa inyong wallet para mas lalo pa itong maging maswerte. Mula sa tamang kulay hanggang sa mga bagay na dapat at hindi dapat ilagay sa loob nito. Kaya kung handa na kayong a level up ang inyong swerte sa pera, manood hanggang dulo. Unahin natin ang pinakamahalaga, ang kulay ng wallet. Ang bawat kulay ay may dalang kakaibang enerhiya na nakakaapekto sa ating pananalapi. Una sa listahan, ang kulay pula. Ang pula ay kulay ng apoy at sigla. Sinasabing napakalakas nitong maka, akit ng kayamanan at swerte. Para itong magnet na humihila ng pera papasok. Kung gusto mo ng mabilis na pagdating ng pera at proteksyon laban sa gastusin, go for red. Sunod naman ay ang kulay itim. Ang itim ang pinakapopular na kulay ng wallet at may dahilan yan. Sinasagisag nito ang yaman, career at kasaganaan. Ito ay konektado sa elementong tubig na simbolo ng daloy. Kung gusto mo ng stable at patuloy na daloy ng pera sa iyong career o negosyo, ang itim ang para sa iyo. Classic, elegant, at napakaswerte pa. Pangatlo, kulay brown o earth tones tulad ng beige at khaki. Ang mga kulay na ito ay konektado sa elementong lupa, na sumisimbolo sa stability at paglago. Kung madalas mong maramdaman na mabilis maubos ang pera mo at gusto mong mag-ipon, ang brown wallet ay makakatulong para maging mas grounded ka sa iyong paggasta. It helps you save and build your wealth slowly but surely. Para naman sa mga gustong mag-attract ng mga bagong oportunidad sa pera, ang kulay green ang sagot. Ang green ay kulay ng kahoy na sumisimbolo sa paglago, pag-usbong, at mga bagong simula. Perfect ito para sa mga entrepreneur o sa mga naghahanap ng mga bagong income streams. At syempre, ang metallic colors tulad ng gold at silver. Ang gold, syempre, ay simbolo ng karangyaan at kayamanan. Napakalakas nitong pang-akit ng swerte at abundance. Ang silver naman ay nagrerepresenta ng yaman at galing din, parehong magandang pagpipilian kung gusto mong maramdaman na ikaw ay mayaman para mas lalo mo itong ma-attract. Pero tandaan, ang pinakamahalaga ay piliin ang kulay kung saan ka pinakakomportable at masaya. Dahil ang positibong pakiramdam mo sa iyong wallet ay nag-a-amplify ng swerte nito.
Ngayon, dumako naman tayo sa loob ng wallet. Ano, ano nga ba ang mga dapat at hindi dapat laman nito? Una sa lahat, ugaliing laging may cash sa loob ng wallet mo, kahit konting halaga lang. Huwag na huwag hahayaang tuluyang ma-empty ang iyong wallet. Ang pagkakaroon ng pera sa loob nito, kahit na barya, ay sumisimbolo ng abundance. Sinasabi nito sa universe na palagi kang mayroon at handang tumanggap ng mas marami pa. Parang sinasabi mo, hindi ako naubusan. Pangalawa, ayusin ang mga bills. Itupi ito ng maayos o mas maganda kung hindi ito nakatupi. Ilagay ang mga papel na pera ng nakaayos mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit na halaga na nakaharap lahat sa isang direksyon. Ang kaayusan sa loob ng wallet ay sumisimbolo ng kaayusan sa iyong finances. Kapag magulo ang wallet mo, magulo din ang daloy ng pera mo. Respetuhin mo ang pera para respetuhin ka rin nito. Pangatlo, maglagay ng wealth enhancers o lucky charms. Ano-ano ang mga ito? Pwede kang maglagay ng tatlong magkakadikit na Chinese coins na tinalian ng pulang sinulid. Ito ay isang kilalang feng shui cure para sa kasaganaan. Pwede rin kayong maglagay ng maliit na piraso ng jade o citrine, na kilala bilang e-merchant stone dahil sa kakayahan nitong mang-akit ng business at pera. Ang isang piraso ng dahon ng laurel na nilagay mo sa wallet ay pinaniniwalaan ding pang-akit ng tagumpay at pera. Isulat mo ang iyong financial goal sa isang maliit na papel at ilagay mo ito sa iyong wallet. Ito ay magsisilbing paalala at magfo-focus sa iyong energy para ma-achieve ang mga goal na iyong. Ngayon, para sa mga hindi dapat ilagay sa wallet. Number one, mga resibo. Ang resibo ay simbolo ng gastos o perang lumalabas. Kapag pinuno mo ang wallet mo ng resibo, para mo na ring sinabi sa universe na gusto mo pa ng maraming gastos. Kaya ugaliing alisin ang mga resibo araw-araw. Itabi mo ito sa ibang lugar kung kailangan mo pa, pero huwag sa iyong money magnet. Pangalawa, mga expired na cards. Mga lumang E, expired na credit card o membership cards. Ang mga ito ay nagdadala ng key stale o luma ng enerhiya. Pinuputol nito ang daloy ng bagong oportunidad. Palitan ang mga ito ng bago at itapon na ang mga hindi na ginagamit. Keep the energy fresh and flowing. Pangatlo, huwag gawing basurahan ang wallet. Mga balat ng candy, papelitos, at kung ano, ano pang kalat. Remember, respect your money.
Kung ang tahanan ng pera mo ay magulo at madumi, aalis ang pera. Panatilihing malinis at maayos ang iyong wallet. Isang mahalagang tip, huwag na huwag ilalagay ang wallet sa sahig ng banyo. This the sign of disrespect for your money. Palaging ilagay ang iyong wallet sa isang malinis at mataas na lugar. Ituring mo itong parang isang kayamanan. At isa pang bonus tip, kapag nakatanggap ka ng bagong wallet, huwag mo itong gamitin agad na walang laman. Maglagay ka agad ng pera, kahit anong halaga. Ito ay para a set ang intention na ang wallet na ito ay palaging magkakaroon ng laman. Pwede ka ring humingi sa isang successful o maswerteng tao na maglagay ng unang pera sa wallet mo. Sinasabing ang kanilang swerte ay mahahawa sa iyo. At syempre, ang pinakamahalagang pampaswerte sa lahat ay ang ating mindset. Ang wallet, ang kulay, at ang mga charms ay mga tools lamang para tulungan tayong i-focus ang ating energy at intention. Ang tunay na magnet ng pera ay ang ating positibong pananaw, ang ating pasasalamat sa kung anong meron tayo, at ang paniniwala na tayo ay deserving sa kasaganaan. Ang pagiging masipag, madiskarte, at marunong humawak ng pera ang pinaka-ultimate na pampaswerte. Kaya simula ngayon, bigyan natin ng importansya ang ating wallet. Linisin, ayusin, at lagyan ng mga positibong enerhiya. Ituring natin itong partner natin sa pag-abot ng ating financial goals. Sana ay marami kayong natutunan sa ating video for today. Kung nagustuhan niyo ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa inyong mga kaibigan at syempre, mag-subscribe na rin sa ating channel at click ang notification bell para lagi kayong updated devi mga bago nating swerteng tips. Mag-comment din kayo de baba kung anong kulay ang wallet nyo at kung ano ang inyong personal na pampaswerte. Maraming salamat sa panunood, mga kaswerte. See you in the next video.